Nang ipinagbubuntis pa lamang si Tutoy ng kanyang ina ay napaglihian nito ang kanilang kabayong may pangalang Gordon, dahil gusto nito na ang magiging anak ay maging matipuno, malakas at malaki. Dahil may kaliitan ang kanyang ama. Sa kasamaang palad ay namatay ang kanyang ina sa panganganak sa kanya. Ang kanya namang ama pagkalipas ng ilang taon ay nag-asawa uli. At ang lola na niya ang nag-alaga at nagpalaki sa kanya. Nang tuliin siya noon ni Tata Pasyo ay binansagan siya nitong Tutoy Molet dahil sa laki ng kanyang armas. Mabilis na lumipas ang panahon, binata na si Tutoy, mayroon siyang kasintahan na si Sita. Gusto na niyang makasundot kaya lang ay natatakot siya na baka hindi nito kayanin ang kanyang armas. Hindi rin siya nakasundot sa anak ng kanyang amo kaya pumunta siya ng bahay aliwan, pero natakot ang kinuha niyang babae sa kanyang armas kaya ang mamesan ang nagpasundot sa kanya pero hindi rin nito kinaya at isinugod ito sa ospital. Nalaman naman ng kasintahang si Sita ang nangyari at nagalit ito sa kanya pero nagpaliwanag si Tutoy. Dahil ayaw niyang may iba pang babaeng mauna sa kanya ay dinala niya ito sa kanilang bahay upang doon magpasundot. Subalit di niya rin kinaya ang armas nito. Dahil sa nangyari at sa takot ni Tutoy sa mga magulang nito ay tumakas siya papunta ng Maynila. Wala siyang kakilala o kamag-anak dito kaya sa Luneta muna siya nagpapalipas ng gabi upang matipid ang dala niyang kaunting pera. Di sinasadya ay nagkita sila ni Gigi na nagtrabaho sa bahay aliwan sa kanilang probinsya. Bumalik na pala ito ng Maynila. Dito siya pansamantalang nakitira, kasama ang jowa nito na si Cindy. Nakilala niya dito ang kapitbahay nilang si Oring na ang asawa ay nasa Saudi. Binalaan siya ni Gigi na iwasan ito dahil lahat daw ay pinapatulan nito basta may palso. Naghiwalay naman sina Gigi at Cindy. Di nagtagal ay nagkamabutihan sila ni Tutoy at sila naman ang nagsama. Sawa na siya sa lengguwa estofada at longganisa naman ang nais. Kinaya niya rin ang armas nito kaya siya ay masaya. Isang araw ay naghahanap ng trabaho si Tutoy dahil si Gigi lang ang kumekayod para sa ikabubuhay nila at tagakayod lang siya dito. Subalit inabot na siya ng gabi ay wala pa rin siyang nakikita. Nakita siya ng isang syokla at inalok siya ng one fifty. Pumayag na rin siya upang kahit papaano ay may maiuwi siya kay Gigi.
Ang shokle pala na ito ay mayroong bar at nagtrabaho dito si Tutoy pero inilihim niya ito kay Gigi. Pero di nagtagal ay nalaman rin nito ang tunay niyang trabaho kaya iniwan siya nito. Dahil iniwan siya ni Gigi ay si Oring naman ang kanyang pinagbalingan. Nang umuwi mula Saudi ang asawa ni Oring ay kinuha nito ang anak nila at hiniwalayan na siya. Dahil nalaman na nito ang pagpapakamot niya sa ibang lalaki. Kaya tuluyan na silang nagsama ni Tutoy. Gusto niya ito dahil sa jumbo hotdog nito. Pero pinuntahan niya ito sa bar na pinagtatrabahuhan nito dahil nagseselos siya kaya nag-away sila. Umalis si Tutoy upang magpalipas ng sama ng loob. Hanggang di niya namalayan ay pumunta pala siya sa dati nilang tirahan ni Gigi. Umuwi pala ito doon upang kumuha ng mga gamit. Nag-usap sila ni Tutoy hanggang magkasundo silang muli at pumunta sila sa isang motel upang magsendotan. Dahil sabik sila sa isa't isa. Pero nakita pala sila ni Oring. Nang umuwi si Tutoy ay nag-away uli sila nito. Sinabi niya na hindi niya ito mahal at si Gigi lang ang kanyang minamahal. Sinabi rin ni Tutoy na kinabukasan ay aalis na siya at iiwan na ito. Dahil dito ay nagalit si Oring kaya nakaisip siya ng masama laban kay Tutoy. Pumasok siya sa kwarto ng mahimbing na itong natutulog. Biglang nagising si Tutoy nang putulin ni Oring ang kanyang kaligayahan. Pagkatapos ay tumakbo ito sa labas ng bahay na tila nababaliw. Sinaklolahan naman si Tutoy ng mga kapitbahay at dinala sa ospital. Sa ospital ay dinalaw siya ni Gigi kasama ang tiyahin nito. Mabuti na lamang at naisalba ng doktor si Menoy at hindi pala ito tuluyang naputol. Makalipas ang ilang taon ay nasa ospital uli sila dahil nanganak na si Gigi ng kanilang panganay. Kasama ditong nagbabantay ni Tutoy ang kanyang lola. Nang makita nito ang ari ng apo sa tuhod ay nagulat ito. Kabayo rin. Nagkatawanan na lang ang mag-asawa. At dito na magtatapos ang pelikulang ito pero ang kwento ay magpapatuloy sa sequel nito na may pamagat na Divino, Anak ni Tutoy Mola. Divino ang ipapangalan ni Gigi sa anak nila ni Tutoy dahil gusto niya itong maging mabait at makadiyos at ayaw niya itong magmana sa ama na babaero. Sana ay may mga natutunan kayong aral sa bidyong ito. Paalam at hanggang sa muli.